Hello guys! I'm sure nakita nyo na tong video na to dati pero re-upload natin yan. Let's go! Ayan, papasok na tayo ng grocery. Ayan, dyan na section. Magtatapon tayo ng mga botelya, hindi sa basurahan, kundi sa machine at magkakaroon tayo ng pera.
Na, oh, kaya mo na, oh.
Converted siya into money, guys.
Okay na?
Ayan, nakikita nyo mga plastic bottles na mga soft drinks na may pant code.
Tapos, sala. Ito na. Tapos, ano mo na.
Ayan, ipapasok natin yan dyan at lalabas kung magkano ang iyong makukuha. Tingnan nyo lang guys. Ayan, pasok lang ng pasok.
Ang siya na siya na, oh.
Pag marami kang dalang botelya at o marami kang naipong botelya sa bahay, mas marami ang iyong makukuhang pera. Ayan guys, bongga.
Hindi ba?
Pambili ng bigas, o di ba?
Tama na ako ngayon.
Ayan, nakikita nyo, pinapasok lang, pasok lang ng pasok. Isang malaking supot yan ng botelya na galing sa bahay.
Okay na ba?
Ayan, tapos na guys, lalabas na ang resibo. Nasa sayo yan, pwede mo rin siyang i-donate o pwede mo rin kunin yung pera. Ayan, may nakuha tayong seven hundred pesos approximate. So, ayan na guys, kung namomroblema kayo ng mga glass ninyo sa bahay, mga botelya at metal, pwede siyang itapon dyan. Ayan. Pero unfortunately, wala siyang pant, so pwedeng itapon dyan lahat ng mga nagkakalat na mga glass ninyo. Ayan, tapos na. Siyempre, huwag kalimutang maghugas ng kamay, libre ang tubig at sabon dyan. O, di ba, bongga? Maraming salamat sa panonood. Bye!